Naman ang tatlong suspect sa pang-hijack ng isang truck na may kargang mahigit dalawang milyong pisong halaga ng bakal. Nakatakas naman ang dalawa nilang kasabwat. Balitang hatid ni Cesar Apolinario.
Mismong may-ari ang nagtip sa mga otoridad na naispatan ng na-hijack na trailer truck at cargo nito na may kargang two point five million na halaga ng bakal o corrugated steel bars base sa rehistro sa G P S monitor.
Huling na monitor through G P S yung trailer truck.
Kaya nagpakalat ng checkpoint. Pasado alauna ng hapon, linggo rin, namataan muli ang truck sa checkpoint sa Batasan San Mateo Road. Wala na itong kargang bakal. Dito na sinita ng mga otoridad, pero imbis na makipag-usap, huminto ang truck at tumakas ang driver at pahinante nito. Nakasunod noon ang isang S U V na getaway vehicle ng mga sospek. Nang makakuha ng pagkakataon, sumakay sila rito at lumiko sa isang kalye. Yun, kita ko na.
Oh, yun.
Pero nasundan ng mga pulis, sakay ng motor.
Nasubdyo yung mga tao doon at ang nahuli namin yung tatlo. So, yung dalawa, ay, ay yung dalawa doon, accordingly doon sa, or according doon sa victim, ay dati niya mga empleyado, dati niya mga drivers.
Nalamang peke ang mga dokumento at plaka ng getaway vehicle na S U V, kaya tinitingnan kung karnap din ito. Bukod sa getaway vehicle, na-recover din ang mga bakal na nagkakahalaga ng two point five million pesos. Kabilang sa mga naaresto sina Anthony Hipolito, dating driver ng may-ari ng truck services, Vincent Cayetano at Ana Marie Rialingo na nagsilbing lookout. Nakatakas naman sina Mike Espino at John Meir, dati ring trabahador sa trucking services. Sumailalim na ang tatlo sa inquest proceedings sa San Ildefonso, Bulacan. Bagaman huli sa akto, nagturuan ng mga sospek kung sino ang pasimuno sa kanila. Gayunman, kakasuhan ng highway robbery o hijacking, carnapping at violation of P D sixteen twelve o anti-fencing law ang limang sospek. Cesar Apolinario, G M A News.